Kayo doon sa ating wild type. So napansin ko kasi mayroon ng itlog. Good morning mga kaibon. So ayan, so andito tayo sa ating ibunan. So magpapatuka muna tayo. So i-update ko nga rin pala kayo doon sa ating wild type. So napansin ko kasi mayroon ng itlog. So ito yung ating wild type. So ayan, may itlog. Ang problema nga lang, may itlog sila dito. Nakapansin ko nilaglag. So yun yung isang itlog. Tapos yung isa, naibaksak. So yun. Ayan. Bali yung bulinting ko dito, tatlo na yung itlog nila. So yan yung natira. So mayroong isang itlog na natira. Tapos yung dalawa binaksak. Yung isa, ano na eh, uh, wala nang laman, no? Balat na lang yung natira. Tapos yung isa, check natin. Nalaglag yung itlog. So ito yung itlog. Yung pangalawang itlog. So yun isa. Nilaglag nila. So ito yung first time nilang itlog. So nakakatuwa. So, so yun, basag na rin pala to. So may basag na rin pala yung, ayan. So hindi na natin pakikinabangan to. So isa na lang natitirang itlog ng ating wild type. So first time niyang umitlog na ganito. So naglaglag ng mga itlog. So yan yung ating wild type. So kaya lang muna natin to. At baka sa susunod ay makapagkapisa na tayo. So mayroon pa naman natirang isang itlog. So hindi ko lang alam kung fertile. So yun yung ating update sa ating wild type. So nag-itlog na sila. Kaso nga lang nilaglag yung dalawa. So yan. So yun na nga mga kaibon. So yun yung ating wild type. So first egg nila. So mayroon tayong tatlo. Ang problema nga lang binaksak. So ang tingin ko dito, baka na-stress yung parents. Dahil nga panay ang silip natin. So meron tayong dating breeder na ganito rin. So nasilip natin. So nangyari, nilaglag din nila yung itlog. So ito yung nangyayari lalo na sa mga bagong parisan pa lamang o yung mga basal pair. So may, may mga maselan na ibon na pag nasinilip natin, yung itlog nila ay nilalaglag o kaya nila binabasag. Lalo na ngayon sa init ng panahon. So possible na tinuka rin nila at ininom yung itlog. So yun na nga yung aking sa tingin ko na nangyari. So ayun. So hanggang dito na lang muna at maraming salamat sa pagpanood.